What's up, madlang people? I'm Jap, forty years old, ang singer-driver ng Quezon City.
Da.
<laughs> Bakit, ba, bakit ang, ang iiksi ng mga pangalan nyo?
Matato.
Mek Joe Jap.
Oo nga eh. Jap Jomek.
Tumatigit-tig isang ano lang, no? Uh, syllable lang, ganyan. Oo. Jap, anong buo mong pangalan?
Mark Anthony.
Ah!
Mark
Ah, bagay.
Mark Anthony, yung
Anthony.
Bakit?
Guwapings!
Oo.
Oh, idol na. Diyos ko, nineties idol yan. Guwapings si Eric Fructuoso. Tawang-tawa ka.
Oh, si Jo Marie.
Napano- Ba't tawang-tawa ka? Hawak mo cellphone mo kanina, nakita ko. Ba't tawang-tawa ka? Oh. Napanood mo?
Yes, meme.
Yung Guwapings the movie.
Oo.
Oh, Adventure of the
Diba? Eric
Oo, idol yan.
Guwapings.
Fructuoso, Jo Marie Iliana, tsaka...
Oo,
Palibasa
Oh, oh,
palibasa.
lalaki.
yes!
Yes.
Ako! Super, super idol ko yung mga yan.
Kasama ni Chang.
Tapos mga, ang mga kasabay nila, sila Carmina, sila Aiko, sila Rupa.
Oh, yes. Yung tatlo.
Gusto ko yung era na yan. Mark Anthony. Yes. Ano pinagkakabalan mo sa buhay?
Singer-driver.
Wow!
Wow.
Kantahan mo naman si Nanay Jeannie Peer.
Sige. Take my hand, walk a while, talk a while, feel my love, always there beside you. Be the one. I know you tell me everything. You are the one I cherish more than
Parang, parang mali. Hindi yan para sa'yo.
Oo, bebe, oh, bakit naman sumasama ka sa kanya?
Oo. Ah, chorus na lang, yung chorus. Ah.
I love you more than you ever know.
Kinikilig. Nangingilo yung braces.
I love you more than you'll ever see.
Oh.
More than my heart could ever show. I love you more than you'll ever know.
Wow!
Galing!
Ay, kinikilig ka.
Pa parang, parang gusto na naman sumayaw ng ganun.
Oo. Parang pwede. Take my...
Hey, hey, hey! Hey, hey!
Let's go!
Hey, hey! Hey, hey!
Ganda. Makakabalik ka na doon, Jap.
Kuya Jap.
Thank you, Jap.
Oo.
Galing ni Kuya Jap.
Wait, wait, baka sumama loob ni Tatay Joe, hindi natin siya pinasample kasi si Mick sumayaw.
Oo.
Tatay Joe, may, may ano ba kayo?
Oh. Anong talent niya po?
Talent? Anong talent nyo? Magpumada?
Hindi!
Brum, brum. <laughs>
Kaya kong gawin, sabi, ang kaya kong gawin bangs ang patilya. Sabi niya. Mula dito, ginanon niya. Oh.
Ano bang ano, talent niyo? Kumakanta?
Kunting sayaw lang, Miss Vice.
Konting sayaw lang. Si patingin nga tayo.
Oh, pwede bang konting sayaw po? Dito lang po kayo, Nay.
Ano, ano po sinasayaw niyo? Ano po sinasayaw niyo, Tata Joe?
Kahit ano po.
Ah, kahit ano.
Let's go,
Okay, thank you so much.
Hey, Jo! Oh, bakit?
Konti lang, di pwedeng dumami. Ba- Baka magpalpitate si tatay.
Alam ko.
Jap, may pick-up line ka?
Um, Jennifer, nagpa-practice ka bang mag-marathon?
Bakit?
Kasi pinagpa-practice... Ah, pwede take two.
Ah!
Sorry.
Ah! Gumano.
Black ako.
Ah!
Ano
Sorry talaga.
Nahulog eh.
na, ano nangyari doon?
Ulitin ko na.
Oh, hindi ko alam eh. Bigla.
Baka nadapa.
Oh, parang, ah,
Ah.
Nadapa lang yun.
parang, hindi ka.
Oo, parang may pumutok na bulkan din dun sa...
Sa, sa, sabi ni, sabi ni Tatay Mick, ganun nga yung tunog ah. <laughs>
<laughs> Jap, take two!
Jennifer, sasali ka ba ng marathon?
Bakit?
Kasi pinagpa-practice mo yung isip ko kanina ka pa tumatakbo.
Oh!
Ah! Pati speaking voice niya pala, no?
Yeah.
Malat din.
Oh.